Hi guys, good afternoon. Yan, dahil linggo po ngayon, nakikita nyo naman po walang mga nagtatrabaho kasi hindi pa siya tapos. I-update ko lang po kayo sa pinagawa po namin bahay kubo kasi pag pumupunta po kami dito, siyempre kailangan namin minsan yung mga kainan, tapos minsan nagpapahinga kami, ganon. So kailangan talaga namin na magkaroon ng ganito. Siyempre <laughs> low budget tayo, bahay kubo lang muna yung may papatayo natin dito. Pero maganda dito, meron na tayong tubig, kuryente ang wala. So yun ang problema natin. Siguro pagdating ng ano, eh palalagyan din natin, ano? So gusto ko lang kayong i-update dito sa pinagawa naming bahay kubo. Tara. Medyo ano pa ito, makalat pa kasi hindi pa sila tapos. Actually guys, siguro 2 days and 2 and a half, 2 and a half, ang tawag dito, dalawang araw tsaka kalahating araw sila dito nagtatrabaho. Tapos siguro bukas last day na nila. Kaya nakikita nyo, makalat pa. Yan. Ito, lalagyan pa to ng sandalan. Okay. Tapos ito talaga. Nakikita nyo guys, medyo maluwang siya, no? Pwedeng tatlo, pwede nga kami dito apat. Alam nyo kung bakit ito ang pinaka maluwang dito na area kasi pag may kuryente na dito, dito na kami matutulog. <laughs> Baka lang pag magre-relax. Yan. Tapos ito, shoutout doon sa nanay ko syempre kasi binigyan niya ako ng ganito. Hindi na ako magpapagawa dito kasi gusto ko movable to. Ibig sabihin, natatanggal siya para kahit ilabas namin, maluwang dito. Kasi ang style lang naman po nito, upuan dyan, upuan dyan, nandyan si Mrs. Tapos ito, tapos lagayan ng unan siguro dyan. Wala na tayong kusina kasi parang ano lang naman natin to, parang relaxan na ano. Pag wala tayong ginagawa doon sa bahay, pwede tayong pumunta dito. At yung isang pinaka-purpose ko dito, pag magpapagawa sakali na ma-approvean tayo doon sa sinasabi ko sa inyong project dito, ay ito yung area ng mga workers kasi kawawa naman sila kapag wala silang kainan, 'di ba? Yung wala silang mesa, wala silang masilungan dito. So ito lang ang gagawin. Ito lang yung pinaka-purpose actually nito. At saka syempre, para makabanding namin pagdating ng araw yung mga kamarites namin doon, gumawa kami dito para pag may mga event malapit dito sa school ay madali lang. Tapos pakita ko pala, dalawang rubber tree namin. Yan. Oh, di ba? May dinala na agad si Mrs. na rubber tree. Pero yan ay ipapalupa ko na siya, itatanim ko siya sa lupa. Tapos para maganda siya lalo, ano. Tapos update ko rin yung mga kalamansi natin doon. Siyempre linggo ngayon, walang tao <laughs> dito pumunta. Tapos hindi naman pwedeng Ano na ngayon, diligan na kasi mainit yung tubig. So, ganyan na lang muna. Total maganda naman ang ano nila. Hindi sila mamamatay. Hindi rin nalanta. Although mainit pero okay lang. Meron na nga siyang bunga eh. Pwede na harvestin. <laughs> Siguro mga 20 na bunga maliliit. So hanggang dito na lang yung video namin guys. Dumalan talaga kami dito ni Mrs. Kalat-kalat pa, 'di ba? Nakita nyo naman. Marami pang mga kalat. Pero bukas, paplansyahin natin to lahat. Lahat clear. Maglalagay ako ng solar. Tapos yun na. Oh. So sa lahat ng mga followers ko dyan guys, maraming salamat sa lahat ng mga nagla-like, nagpa-follow, nagsishare para at least lagi kayong updated sa mga video namin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless. Bye-bye.